Sa British Columbia, itinutulak ng isang grupo na lalo pang makilala ang larong Sepak Takraw sa Canada. Silipin sa report na ito.
Yung sipa po kasi parang yun lang yung old old version ng laro. Kumbaga doon siya nagsimula sa sipa.
Tinatag ni Irold Inso ng North Vancouver ang grupong B C Canada Sepak Takraw sa kasagsagan ng pandemya dahil sa kanyang hilig at pagmamahal sa larong sipa o ang formal na sport na Sepak Takraw nung bata pa siya sa Pilipinas.
It was my sport ko before talaga elementary, high school until college. Sinimulan ko dito, uh, naghanap ako ng makalaro, makalaro.
May halintulad ang Sepak Takraw mula Asia sa larong volleyball, pero imbis na kamay at braso, ang ginagamit dito, mga paa. Iba rin ang bolang ginagamit sa nasabing laro.
Plastic to rubberized. Rubberized yung, yung labas niya po yung mga sa sides, mga rubberized, rubberized po. May plastic siya pero yung kasi yung dating plastic kasi masakit, itong rubberized hindi na dati kasi nakakabukol eh.
Sa loob lamang ng ilang taon, umabot na sa higit limampu ang mga miyembro ng grupo ni Inso na naglalaro ng Sepak Takraw kada linggo sa Langley at sa Maple Ridge.
Yung larong Sepak Takraw po is parang ano siya, um, parang volleyball siya, parang kick volleyball lang. Nilalaro siya ng tatlong tao sa court. Uh, composed of um, yung nasa gitna is uh, Tekong, the server, and then sa, sa side is um, the thrower, the spiker, and then the sa sa other sa left side is the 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 feeder or the tosser. Yung po yun. Tapos nilalaro po siya isang set po fifteen fifteen. Tapos kung sinong manalo sa kung, kung manalo sa maunang manalo ng uh, fifteen fifteen, kumbaga nilalaro siya ng third set, three sets. Kung unang sets na, dalawang sets na manalo, yun na yung panalo po. Yun po yun.
Bukas daw ang B C Canada Sepak Takraw para sa mga kababayang gustong maglaro. Walang fees at bukas daw ito sa kahit na sinong gustong matuto.
Sa mga bata po, saka sa mga gustong matuto, yung club po namin is um all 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 of all kinds of um yung sa skills of play po, um, either beginning or intermediate or or professional, nandun po kami. Tsaka willing din po kaming magturo uh, kung interesado kayo.
Maaari raw makipag-ugnayan ang mga interesadong sumali sa kanila sa social media. Pwede rin daw manood ng by donation sa labanan ng walong Sepak Takraw teams mula B C, Alberta at Saskatchewan sa twenty twenty-five Canadian Open Championship sa Sabado, September six. Ang mga mananalo pupunta raw sa Thailand para sa Sepak Takraw Kings Cup.
Inibitahan po namin kayo kung may free time kayo, punta kayo sa Maple Ridge Christian School po um, this Saturday. It's um, the National Canadian Cup Sepak Takraw Championship. Um, mag-start po siya ng eight A M hanggang seven P M po. Um, wala pong entrance fee. Punta lang po kayo, kayo doon at manood. At uh, makikita niyo po doon yung mga skills na mga Sepak Takraw players natin.